Na dun pa sa kabila nung huli kong pag-exhort. Ano? At salamat sa Diyos dahil nandito na naman tayo, malakas, maliksi, at may kagalakan. Amen?
Amen.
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 Mas maaga mag-umpisa, mas maaga matatapos. Yan. So, salamat sa Diyos, nadagdagan tayo. At mamaya, habang, alam ko, habang sharing tayo, ay may parating pa rin ng mga kapatid dito sa worship hall ng distrikto. Amen? Marami tayo sa tatlo. <laughs> Praise God. Ang bungad na tanong ko po ay, anong pumapasok sa mind natin kapag narinig yung salitang blood or yung dugo? Si Kuya Ray, anong pumapasok sa mind mo?
Yung blood ko ya. <laughs> Hindi ako makapag-video tuloy. <laughs>
<laughs> Ha? Yung unang pumapasok.
Unang pumasok.
Kagaya ako, no, pagka narinig ko yung blood is yung hemoglophobia. Amen? Yung takot sa dugo. May kapatid akong <laughs> ganyan eh. Ha? Makakita lang, oh. Huh! <laughs> Hanggang sa himatayin pa, di ba? Amen? Sige, ihuli natin si Kuya Ray. Si Kuya Tano, yan. Ano kaya mapasok sa isip mo, Kuya Tano?
Dugo po ay pag sinabi po kasi dugo eh ito yung sign na kumbaga spiritually ay ito po yung luminis sa ating mga kasalanan dahil nga po sa ating Panginoong Hesus na siya ay ipinako sa krus at kumbaga tumigis yung dugo niya ron at upang linisin yung kasalanan ng sanlibutan.
Amen. Si Brad Unin, anong mapasok sa mind?
Unang-una talaga pag sinabing dugo is color red.
Amen.
Yun nga yung sasabihin ko eh.
Praise God. Tama.
Inunahan mo ako eh.
<laughs> Eh, wala kasi sinabi.
Ha?
Amen.
<laughs> Yun kagad pumapasok ko. Kulay pula, na isang liquid siya na dumadaloy.
Amen. Tama sila.
Kapag sinabi din, pangalawa kong nasa isip is, pag sinabing dugo, ibig sabihin, may sugat. Kasi hindi makita agad yung dugo lalabas kung walang sugat.
Amen.
Maliban na lang sa pusong sugatan, kaya ano yan.
Sugat daw, sugat daw.
<laughs> Pwede rin, ano?
<laughs> May sugat daw.
Praise God.
Okay, yun po yan.
Pakinggan natin si Kuya Ace. Kuya Ace, anong pumapasok sa mind mo?
Ay, ay, ay. Face.
Eh, pagdating sa dugo, yung naisip ko rin yung sacrifice.
Parehas Kuya Tano. Spiritual sila, no?
Spiritual sila, spiritual.
<laughs> Sige, si
Kagad, oh.
Sa ano, kabayanihan, yan.
Kuya. Oo, bagay, tama.
Amen.
World War na, ano, tsaka yung Praise God.
Holy boy?
Si Brad Noli.
Sa akin, ang dugo ay buhay.
Tama.
No.
Yan.
Amen.
Yan lang. <laughs>
Praise God. Kasi kapag ka, di ba?
Oo, oh,
May nurse tayo, no? Pagka nabawasan is, <laughs> kailangan mo salinan. <laughs> Pag may tumagas is kailangan mo ulit mag-refill. Amen? Correct. Tama. Si Brad, ikaw.
Regarding sa dugo.
Tulo rin.
Pag nakarinig ako ng dugo, unang sa lahat, ninenervyos ako eh.
kulay berde dugo.
Orasan natin, ha?
Ninenervyos ako. Pero para sa akin yung dugo siguro is parang tapang yun.
<laughs> Ano sa palagay mo?
Parang tapang yun.
Tapang.
Tapang yung dugo.
Praise God.
Baka sa dugo nito, matapang.
Parang may pagka bayana rin <laughs> si Kuya.
Christian.
Amen. No? Parang sa flag eh, no? Pag nakakita ka ng pula is dugo, tapang, courage. Amen. Praise God. Ikaw, Balong. Junior.
Balong.
Ang dugo sa akin ay parang
Dinuguan.
Ba, ulam, ah.
Sa akin yun ah.
Gutom ka pala.
<laughs> Pwede na yan. Gutom na si Kuya Ray.
<laughs>
<laughs>
Parang yung isa sa mga importante rin na ano natin sa ating buhay.
Tomato sauce.
Parang si Kristo kung wala sa atin ay parang useless yung dugo, parang gano'n sa akin.
Spiritual. Amen.
Spiritual din.
Tama rin, no? Si Doktora, Dora.
Ay,
Doktora mo rin?
Ano, more on, ano,
Si Inday.
Hindi halata.
physical characteristic kaya ni Kuya, ano, na pula siya, na,
Ano, halimbawa?
Si ako niya na.
Pula din.
Huwag kopyahan.
wala rin.
Wala.
Delikado yun.
ah, sige, ano.
No, no cheating.
Kinukopya oh.
<laughs>
Oo.
Oo, walang kaya, walang kaya.
Yung dugo kasi, ibig sabihin pag dugo, hindi naman lang po siya
Hindi, yung mapasok.
Pero yun ang malapot.
isang liquid na ano, marami siyang compartment sa loob.
O, hindi dugo.
Amen. Medyo malalim.
Halo-halo, may ano, may tinatawag tayong RBC
Ano, yun naman eh.
Part.
doon.
Malabnaw.
Red blood cell.
Marami siyang ano, ako.
Tama ba yun? White blood.
Ano yung gano'n na no?
Amen. Medyo malalim na, no? Science. Pero ito ay fact, no? Science. No? Si Kuya Ray, wala ka man nasasabi.
Eh, yun nga, naunahan ako ni ano eh.
Dinuguan.
Walang kopyahan.
Hindi eh,
<laughs>
Yan.
Hindi, hindi ka nagsalita.
Orasan na, orasan na, orasan na.
since na sinabi niya na yung ano, <laughs> dinuguan na lang.
<laughs> Ulam, ano? Totoo lang.
Sarili mo naman.
Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng puto. Amen. Praise God.
Ikaw nagsasalita eh.
Walang puto sa'yo eh.
So, merong nagsabi, no, yung dugo is buhay, kabayanihan. Tama lahat. Spiritual. Napaka-importante. Red Cross, hindi ba mapasok sa, di ba? Sa buhay pa rin. Or yung